Hello guys! Welcome sa aking channel. May bago po tayong update sa O W A. So, panoodin niyo po ito. Hello guys! Ako nga po pala si Mister J C L and welcome po sa aking vlog. And ibablog ko lang po ngayon is may magandang good news po ang O W A sa mga O F W uuwi ng Pinas. So, hindi na natin patatagalin pa. Pero bago ang lahat, kung ikaw po hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe ka na po sa aking channel. So, ang good news po natin ay ito. So, magandang good news ito sa ating mga O F W, kabayang pauwi o papunta ng N A I A. So, meron kayong fifty percent na discount. Ito yung inhandog ng O W A at ng U B Express. So, sa mga kababayan natin O F W na umuwi sa Pilipinas at nagko-commute, maaari niyong i-avail ang discount na ito para menos na din po sa inyong gastusin sa pamasahe. And nakasulat po dito ang mga ruta ng P two P na bus na ito. Ang ruta ng U B Express point to point ay from Robinson Santa Rosa, Laguna, and Ayala Mall, South Park, Alabang, and Araneta City, Cubao, Quezon City, and Robinson Galleria, and P T E X, N A I A. Yan po ang mga ruta ng U B Express. So kung ikaw ay O F W na nagko-commute, makaka-discount ka ng fifty percent. So, kaya ang ganda ang programa. And para updated po kayo sa mga bagong programa ng O W A, pakilike rin po ang kanilang F B page. So maraming salamat po sa pakikinig, panonood ng aking updates. So ayun po, maraming salamat po, Mister J C L po. Kung hindi pa po kayo napag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Balik na po ang ating video. Hit the notification bell para updated ka sa susunod ko pang uploads. And kung may katanungan ka, maaari kang mag-comment. At handang-handa ako sagutin ang iyong mga tanong. So ayun, thank you.